Handa na bang subukan ang mga limitadong lugar na puno ng misteryo at kababalaghan? Makisama sa akin habang tinutuklas natin ang nakakatakot na kaganapan at misteryo sa paligid. Sa bawat episode, tara't maglakbay sa dilim at alamin ang mga kwento na nagtatago sa anino ng kaharian ng takot. Samahan ninyo ako sa misteryo at kababalaghan, kung saan ang bawat yugto ay isang hakbang patungo sa kamangha-manghang kakaibang realidad. Sa Asian Institute of Computer Studies Bicutan, dating ospital na ngayon ay paaralan, nag-umpisa ang kwento mula nung mag-college ako. Noon, ang lugar na ito ay puno ng pasyente at gamot. Nung unang taon ko, labing-anim na pa lang ako, maaga akong pumapasok at mas nauna pa sa mga prof ko. Madalas, pumapasok ako sa mga bakanteng kwarto. Sa kwarto na malapit sa aircon ako madalas umupo dahil pawis ako. Doon ko unang nakita ang isang babae na nakasuot ng pink na pajama sa room tatlong daan at dalawa. Minsan, hindi ko na lang pinapansin ito dahil natatakot ako kahit sanay na ako sa mga multo at mga kaluluwang nagpaparamdam. Hindi ko alam kung may third eye ako, pero sabi ni Mama, meron daw. Kaya't madalas, nakakakita, nakakarinig, at nakakaramdam ako ng mga kaluluwa na naglalakad-lakad, nagpaparamdam, at humihingi ng tulong. Ang babaeng nakikita ko sa room three hundred two ay dating pasyente na nag-aagaw buhay. Pumanaw na ito dahil hindi na kinaya ng katawan. Sabi sa balita, siya ay pinagsamantalahan ng isa sa mga doktor noon. Humihingi siya ng tulong pero wala ni isa ang nakakarinig sa kanyang daing. Pangalawa, madalas ako mag-practice ng sayaw hanggang alas sais ng gabi sa room three hundred three. Kasama ko ang mga kaibigan ko. Doon ko nakikita ang isang matandang babae na masaya. Madalas ko siyang naririnig na nagsasalita at binabanggit ang mga apo. Hindi ko alam kung bakit. Sa registration office, madalas kong makita ang tatlong lalaki na nakasuot ng hospital gown. Hindi ko rin alam ang dahilan kung bakit hindi matahimik ang kanilang kaluluwa. Gusto ko lamang ipaalam sa mga expert at specialist na kung may oras kayong bisitahin ang mga paaralan, isama niyo ang Asian Institute of Computer Studies Bicutan. May mga kaluluwang naglalakad-lakad na hindi matahimik hanggang ngayon sa building na ito.
Salamat sa paglalakbay sa mundo ng misteryo at kababalaghan kasama ako. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang nakakatakot na kwento at paglalakbay. Para sa iba pang mga misteryo at kahindik-hindik na kaganapan, ay click ang mga sumusunod na video sa iyong screen. Hanggang sa susunod na paglalakbay, ingat ka palagi at tandaan, ang kakaibang realidad ay maaaring naghihintay lamang sa likod ng bawat sulok. Paalam, kaibigan!